Hindi mo po pwedeng pilitin na ma-reveal ang source. Bakit? Kasi kapag wala po yung tinatawag na Sotto Shield Law, wala nang magkakaroon ng kumpiyansa na magsiwalat ng impormasyon sa media. At alam naman natin na pag nangyari yan, naku, masusupil po ang kalayaan ng malayang pananalita at pamamahayag. Dahil alam naman natin na yung mga katiwalian, eh hindi naman inasa sa publiko yan. Talagang sinisikreto yan, no? Kaya kinakailangan magkaroon ng kumpiyansa na ang mga magsisiwalat ng katotohanan hindi mapapangalanan para gantihan ng mga tao na isa sa publiko ang kanilang mga ginagawa, no? So nakakalungkot po ito dahil ang Sotto Law po ay isang produkto ng Kongreso. At ang sabi ng Korte Suprema, eh dapat naman alam ng Kongreso kung ano yung mga batas na ipinapasa nila. Alam nyo, napakalinaw po ng lengguwahe, no? Kahit saan pong proceedings, hindi sila po pwedeng mapilit, no? Kasama na po siguro yan, sigurado po dyan, eh yung Kongreso na nagsabatas niyang batas na yan, no? So, pero bukod pa po doon, ang punto nga po is, ano ba ang masamang ginawa ni Ka Eric? Siya po'y nagtanong lamang. At ang problema po dito ngayon sa di umano, pagdinig sa Kongreso, eh bakit hindi nila binobroadcast yung tanong ni Ka Eric? Di ba po? Bakit hindi nila hayaang ang publiko ang maghusga kung meron nga siyang <laughs> kasinungalingan na sinabi o fake news na ipinapakalat? Sa akin po, ang tanong talaga niya, totoo kaya ito? Kinakailangan ma-verify po, kinakailangan bigyan ng kumpirmasyon. Dapat tanungin natin si Speaker dahil kung totoo to, eh talaga naman pong may karapatan ng taong bayang malaman kung ang katotohanan na 1.8 billion di umano ang nagasta na sa travel ng ating speaker, no? So sa akin po, kung ang kasalanan ay pagtatanong, ano po ang batas na nagsasabi na yan po ay kasalanan? At kung meron talaga siyang sinasabi na fake news na ipinakalat, na nakasakit ng damdamin, meron naman po tayo mga batas na po pwedeng gamitin laban sa mga, para po dun sa mga taong ang feeling nila ay na sila po ay agrabyado sa mga pananalita ng isang media practitioner. Pero alam niyo po, ang mensahe dito na ipinadadala sa lahat ng mga mamamahayag, pag hindi kayo nagtino, pag hindi kayo pumuri sa mga naghaharing uri, makukulong kayo. Na isang bagay na talaga naman pong ipinagbabawal ng ating saligang batas dahil nga po sa importansya ng kalayaan ng malayang pananalita. Kung wala pong malayang pananalita, wala tayong malayang merkado ng ideya. Kung walang malayang merkado ng ideya, wala po tayong mga individual na paninindigan na pag pinagsama-sama ay ang pinakamalakas sa sandata laban sa mapang-abusong gobyerno.
Kinakailangan po hayaan natin lahat ng mga ideya na manatili sa malayang merkado ng ideya. Bakit? Dahil ang tunay na test para po sa katotohanan ay ang kapangyarihan ng isang ideya na matanggap bilang katotohanan sa malayang merkado ng ideya. Huwag po matakot sa kahit anong impormasyon dahil meron naman po talagang sapat na kakayahan ng ating taong bayan para paniwalaan ang isang bagay bilang katotohanan or kasinungalingan. Pero ito nga po ang nangyari, no? Yung mga grupo ng mga mamamahayag na talaga naman pong pati sila ay makaliwa, eh hindi po nila maitatanggi na ang mensahe po ngayon talaga ay kung hindi ka pumuri sa mga naghaharing uri, po pwede kang ipakulong. Yan po ay hindi po tugma, hindi po akma sa ating